Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ay pagtuon mo sa iyong mga personal na plano ay magdudulot ng positibong resulta. Huwag hayaang maistorbo ka ng mga hindi mahalagang bagay. Ang mensahe ng kulay ay nagbibigay sa iyo ng paalala na ang pagpili ng tamang direksyon ay magdadala sa iyo sa tagumpay. Color, sky blue, sumisimbolo ito ng malinaw na pananaw, pagiging bukas sa komunikasyon, at kagaanan ng damdamin. Number 18, at number 42, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng pagsisimula ng bagong hakbang na may malinaw na layunin. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ito ay pabor para sa mga desisyong may kaugnayan sa tahanan o pamilya. Ang pakikipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay ay magiging mas makahulugan. Ang mensahe ng kulay ay nagdadala ng pagkakaunawaan sa gitna ng katahimikan. Color, cream, sumasalamin sa kaginhawaan, mainit na pakikitungo, at pagkakabuo ng loob sa paligid mo. Number 27, at number 50, magbigay pansin sa mga bilang na ito dahil may kaugnayan ito sa pagtanggap ng magandang balita mula sa malayong lugar. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, pabor sa iyo ang pakikisalamuha at pagbabahagi ng ideya. Ang iyong pagiging palabiro at magaan ang loob ay magdadala ng sigla sa paligid mo. Ang mensahe ng kulay ay nagtuturo ng pag-iingat sa mga salitang bibat-iwan. Color, lemon yellow, simbolo ng kasiglahan, katalinuhan sa pananalita, at mabilisang pag-iisip. Number 21, at number 34, pahiwatig na ang mga bagong kakilala ay maaaring maging mahalaga sa hinaharap mong plano. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ang araw na ito ay nagsusulong ng mas malalim na koneksyon sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng emosyonal na seguridad. Mas makabubuting manatili sa mga taong tapat sa iyo. Ang mensahe ng kulay ay nagpapalalim ng damdamin at pangunawa. Color, indigo, nagbibigay ng malalim na pangunawa, katiyakan sa damdamin, at lakas ng loob sa gitna ng pag-aalinlangan. Number 11, at number 36, paalala na ang mga sagot sa iyong katanungan ay matatagpuan sa katahimikan ng puso.
Leo, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, may hatid na panibagong liwanag ang iyong pagiging bukas palad, makikinabang ang iba sa iyong mga payo, ang mensahe ng kulay ay nag-aanyaya ng pagtanggap sa mga taong nangangailangan. Color, mint green, sumisimbolo ng kaginhawaan, kabutihang loob, at kagalingang mula sa puso. Number 14, at number 29, nagpapahiwatig ng tagumpay sa gawaing boluntaryo o pagtulong sa iba. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan. Ito ang araw ng pag-aayos ng mga bagay na matagal mo nang nais tapusin, may taglay kang enerhiya upang muling bumalik sa mga naantalang plano. Ang mensahe ng kulay ay nagdadala ng disiplina at katiyakan sa pagkilos. Color, blue, kumakatawan sa matatag na paninindigan, pagiging maayos, at tahimik na lakas. Number 8, at number 22, ipinapahiwatig na oras na para isakatuparan ang mga plano sa mahinahong paraan. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ito ay magiging sentro ng balanse sa pagitan ng iyong mga personal na pangangailangan at ugnayan sa iba. Ang mensahe ng kulay ay nagtuturo ng tamang pagsasaalang-alang sa damdamin ng kapwa. Color, lilac, sumisimbolo ng pakikiisa, pagkaunawa sa emosyon, at pag-asa. Number 10, at number 35, ang mga bilang na ito ay patunay ng pagkakaroon ng panibagong oportunidad sa pakikipagrelasyon o samahan. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, mas magiging malinaw sa iyo ang mga lihim na motibo ng ibang tao, gamitin ang kaalaman sa tamang paraan. Ang mensahe ng kulay ay paalala na ang katahimikan ay maaaring maging sandata.
Color, red. Nagbibigay ng lalim sa mga ideya, pagtatago ng tunay na damdamin, at matibay na paninindigan.
Number 9, at number 45, nagdadala ito ng mensahe ng paghahanap ng katotohanan sa gitna ng katahimikan. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan.
Ang araw na ito ay magandang pagkakataon para tuklasin ang isang bagong kaalaman o karanasan. Magbubukas ito ng pinto para sa panibagong direksyon. Ang mensahe ng kulay ay nagtutulak sa iyo na maging bukas sa pagbabago.
Color, tangerine, nagdadala ng enerhiya, lakas ng loob, at pagkasabik sa mga bagong karanasan. Number 13, at number 26, paalala na ang pagbiyahe o pakikipagsapalaran ay may dalang positibong resulta. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ituon mo ang oras sa iyong mga personal na layunin, iwasan ang mga nakagagambala sa iyong atensyon, ang mensahe ng kulay ay nagpapalakas ng kakayahang mag-organisa at magplano. Color, olive green, sumisimbolo ng kapanatagan, pag-iingat sa desisyon, at matibay na pundasyon sa gawain. Number 6, at number 39, paalala na ang tagumpay ay makakamit sa pamamagitan ng pasensya at tahimik na pagsisikap. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ay nag-aanyaya ng malayang pag-iisip, mas mainam na buksan ang sarili sa ideya ng iba, ang mensahe ng kulay ay nagtuturo ng pagbabago at kaisahan. Color, silver, nagpapahiwatig ng inobasyon, malayang kaisipan, at pagkakaroon ng koneksyon sa mas mataas na layunin. Number 5, at number 32, ang mga bilang na ito ay pahiwatig na ang kakaibang ideya ay maaaring maging susi sa tagumpay. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ang pakikiramdam mo sa paligid ay magbibigay sa iyo ng kakayahang makaiwas sa hindi magandang pangyayari. Ang mensahe ng kulay ay nagbibigay linaw sa landas na tatahakin. Color, pink, kumakatawan sa kagaanan ng damdamin, koneksyon sa emosyon, at matatag na pananalig sa kinabukasan. Number 3, at number 24, nagbibigay babala at gabay na pakinggan mo ang sinasabi ng iyong puso.